Butasan po natin itong bagong-bagong interior na to para po i-apply po natin yung pinagkakaguluhan na nilang glue na ipahid lang daw ay mabubulkanize na. At ito po yon. At makikita natin ngayon kung totoo ba. Ayan, tinanggal na po natin ang isang pako na ipinako natin dito sa interior na to. Saka lang po natin punas-punasan. Saka lang po natin lagyan ng super glue o welding glue na to. Yung ibang nagde-demo, lagyan lang nila ng ganito, okay na. Pero tayo po ay dahil first time po natin gawin, testingin lang po natin. Ay nag-aalanganin po tayo, ano? Kaya po mas minabuti na po natin mag-gunting pa ng goma para ilagay natin sa kanyang ibabaw. Bale, ganyan lamang po ang ginawa po natin dito at hintayin lamang po natin itong matuyo. At ito po, natuyo na po pagkalipas ng 10 minutes. At hahanginan lamang po natin para po magkaalaman kung totoo ba. At kung hindi po gumana dito, ay nako, wag na lang po ako mag-order ulit. Dahil sa flarings naman, sinubukan natin doon sa flarings ay okay naman. Pero iba naman po ito.
Ayan po, medyo napasobrahan pa natin.
Kasi yung demo nila na pinag-orderan po natin ay pati daw itong interior.
O, ayan.
At ito na.
Ha?
Ayan oh. Oh, ayan.
Pwedeng pwede nga pang emergency. Oh. Oh. Lalagay natin. Op, lapit natin ha.
At ito nga, ay nako, totoo po. Ayan, nakaya niya na po. Ayan oh. O, di ba?
Ngayon naman po, baka na naman po sasabihin ng iba dyan na pinalitan ko lang itong exterior na to. Itutok po natin ang ating camera, no? Para maipakita sa inyo.
Mas maganda pong gawin niyo po kasi sa aktual para po mapatunayan niyo din yung ating sinasabi. At ito, subukan po natin tuklapin itong idinikit po natin. Ang problema po kapag kamay po ang pagtuklap po natin, nahihirapan po tayo. Ayan o. Talagang sobrang dikit po talaga. Hindi po kaya ng ating kamay na tuklapin ito. Ano? Kaya kinakailangan po natin gumamit ng plies. Totoong totoo po, Kabertod. Ano? Ayan, napatunayan ko mismo. Ito pa nga, oh, gumamit na nga tayo ng plies. Nahihirapan pa tayo. Sobra pong napaka kwan nito. Dikit na dikit. Bale, pinas forward lamang po natin itong video na to, ano? Dahil umabot po ito ng mahigit 10 minutes na tinatanggal po natin ito. Uulitin ko lamang po para po sa magaling mag-imbento ng kwento, gawin nyo po kasi ng aktual, saka kayo magreklamo. Hindi yung mag-iimbento kayo ng kwento, reklamo ng reklamo, hindi nyo pa naman ginawa ng aktual, kundi haka-haka pa lang. At ito na, oh, makikita po yung butas na nagtusukan natin ng pako. Kapag yung palinawan ng mata po, para makita ninyo, yan. Oh, diba? Bale, napatunayan po natin talaga na okay-okay pala itong super glue na to na in-order po natin. Bale, ilalagay ko na lamang po yung pinag-orderan ko sa baba ng ating video para orderan din ng gustong umorder ng ganito at mapatunayan nyo din yung napatunayan ko. Pero kung sa iba kayo mag-order at nakachamba kayo ng peke, huwag nyo akong sisisihin, ano? Basta sa baba lang po ng ating video yung pinag-orderan ko rin kayo mag-order para parehas. Bale, ano, libre vulcanize na at napakarami pa pong kayang idikit nito.